Good day, good day guys. Ayan, ayan, nandito na pa rin pa rin tayo sa part ng ano, part ng uh, city. Pero ito mismong ano na to, uh, public public place talaga to. Uh, pasyalan ng mga turista, yung mga local, ayan. Ayan, nakikita nyo yan. Marami po tayong ano dyan, kababayan na mamasyal din po rito. Ayan, nakikita nyo yan. Ayan o, restaurant kasi yan eh, sa gilid. So ayan guys, kung gusto niyo nang kumain dito sa restaurant na ito, marami dito mga pipilian. Iba-ibang putahe, may Filipino food. Depende. Pero madalas dito, yung pagkain lokal. Ayan. Ayan sa may uh, Wynyard. Ayan po, sa may Wynyard tayo. Wynyard. Wynyard Street. Ito po yung Wynyard Street. Uh, dito po tayo sa may Wynyard Street. Part pa rin po ng ano to, city. So, ayan po. Marami maraming lokal dito na nagpupunta kasi maganda yung tanawin dito. Ayan o. Ayan. Presko, sariwa ang hangin. Ayan o. Ayan, sa likuran ko lang yung view. Yan ang view niya, highlights karagatan. Kaya ayan. Kikita nyo, kaya dinadayo talaga to every weekend. Every weekend po talaga rito. Kaya ayun nga. Kung gusto nyo mga lods, mamasyal rito sa city mismo, sa may Wynyard Street to. Wynyard Street, Wynyard Street, ayan. Tayong mga mapagkakabalan po rito. Pero bawal mag-fishing kasi public po rito eh. Ayan, yung mga lokal dito, happenings nila, alam niyo naman, eh weekend. Kaya dito sila. Ayan. Ayan oh. Ayan, kasi kabaan po yan ng Wynyard. Ayan. Ayan, sa mismong Wynyard po ito, kaya ikot-ikot lang tayo. Ayan. Ikot-ikot lang tayo rito sa sa mga restaurant nila rito. Ayan. Dito pamilya po kasi yung ano namamasyal dito, kaya ayan. Ayan. Sa may left, left side ko po, andyan po yung mga maraming mga restaurant. Nakikita nyo dyan. Ayan. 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 Iba-ibang uh, lahi yung nandito. Kasi nga, hal, uh, weekend, kaya madalas yung mga tao rito nagpupunta rito. So ayan guys. Kakapili kayo dyan sa mismong left side ko kung ano yung gusto nyo kainin. Ayan. Pero number one na yan sa mga lokal. Yung ihain sa inyo, local food yan. Local food, kaya ayan. Ayan po. Pero sa ngayon, ikot-ikot muna tayo. Ipasyal ko muna kayo bandang kunti, uh, konting-konti kasi wala pa yung inaabangan natin ano, pagbubukas ng ano eh, bridge sa mga yate. Ayan, ikot-ikot muna tayo rito. Habang waiting pa tayo kasi hindi pa masyadong busy yung ano, yung mga yate.
Sa kadalasan dito, pag ganitong oras, ah, wala pa. Check time po tayo ngayon, ah, one o'clock P M po. Ayan, sumikat na naman po yung haring araw. Kanina medyo madilim po eh. Ayan. Ayan, marami yan, mga ano, Asian food din. Asian food. Ayan, meron diyan. Pipilian kayo kung may mga ano diyan. Ah, mura lang siya. Pero Asian food yan, yung nasa kaliwa meron. Ayan po. So, ayan. Ayan. Yung pamilya po, ayan oh. Hmm. Parang sa atin, kumbaga sa atin, ah, hindi naman siya matatawag Divisoria kasi maayos naman siya. Parang ano siya, may halong, ah, may halo siyang ano sa Rizal Park. Ayan, yan ang sima niyan. Parang sa Rizal Park lang. Ayan. So ayan, kita-kita yung mga pamilya rito. So ayan. Meron din restaurant nyo sa likuran ko. Ayan, marami oh. Yan po nilakaran natin, part pa rin ng city yan. Ayan, mga lods oh. Nakikita nyo oh. Malaki restaurant yan. Ayan, sa harapan. Ayan, sa harapan. Bali yung sa likuran ko, nakaharap po siya sa dagat mismo. Kaya parang nasa Manila Bay ka sa atin sa Pinas. So ayan. Maganda na naman po yung araw ngayon. Ayan. Sumikat na naman po kasi medyo kanina madilim eh. Uh, dito na tayo, naglalakad lang tayo. So ayan. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Ayan oh. Ayan po sa likuran oh. Napakaganda. May pamilya po yun nandito eh. Ayan. Ayan. So ayan. Lakad-lakad lang tayo. Pasyal-pasyal muna tayo, Lods. Kasi maraming time eh. Si bukas, i-start na naman po ng work. So hindi tayo makapag uh, pasyal-pasyal sa mga magandang view rito sa Auckland. So ayan po. Ayan. Lakad-lakad lang po tayo. Part pa rin po ng park to. Public park. Sa Wynyard. Ito po, Wynyard Street. Ayan po. Sa may mga yate. Ito po. Ayan. Ayan. Oh. Naglalakad yung pamilya, local man o overseas nandito. Kasi weekend. Mula pa kahapon hanggang ngayon, ayan. Gusto nila eh. Pamilya po rito mga lods. Ayan. Yung mga nandito pa yung pamilya, kaya may pagkakataon na rin nila ito para makapasyal kasama pamilya. So ayan po. Uh, <clears throat> don't forget lang po sa ano, sa mga hindi pa nakapalo po sa F B Reels ko po, follow lang po. Don't forget to like and share po sa F B Reels ko. Ayan po. Para ma-update po ay sa susunod nating mga video. Ayan. Sa mga Sa mga K P Reels ko po dyan, ha, tuloy lang, tuloy lang. Wala po tayong ano, hindi po tayo pwedeng sumuko sa buhay. Tuloy lang paggawa ng mga quality na reels po natin. So ayan po. Si para makarating din po tayo sa narating din po ng mga content creator. So ano po, maraming maraming salamat po and have a good day. Thank you so much for our new vlogs. Thank you po.